Ang pagbibigay halaga sa mga Indigenous Peoples or I Ps ay isang mahalagang hakbang tungo sa pagkilala, pagrespeto at pangangalaga sa kanilang mga karapatan, kultura at pamumuhay.
Magandang magandang araw, mga kasinag! Para sa panibagong kaalaman, naririto na naman tayo upang magbigay ng bagong matututunan na tiyak na may katotohanan at karunungan. Ta, samahan niyo ako makipagpanayam sa Indigenous People, I K S P na yan! Hello, mga kasinag! So we are currently here sa Gines, Janiuay, Iloilo. Dali, imawi niyo ako nga mag-interview kang Indigenous People.
Ang Indigenous People or katutubo ay mga grupo ng tao na may natatanging kultura, tradisyon, wika at sistema ng pamumuhay na umiiral bago pa man dumating ang mga dayuhan o kolonisador sa kanilang mga teritoryo. Karaniwang nakatira sila sa mga lugar na may malalim na kaugnayan sa kanilang kultura at madalas silang may sariling mga batas, relihiyon at paraan ng pamamahala. Kinikilala ang kanilang mga karapatan sa ilalim ng pandaigdigang batas. Nagbibigay diin sa kanilang karapatan sa lupa, sariling pagkakakilanlan at mapanatili ang kanilang kultura.
Nga paano ka mangabuhi sa pang-adlaw-adlaw mo kag uh, diin ka gabuul ka income mo para mabuhi?
Sa ano eh, sa mumba kag sa arado kag hagbas saging kag mga mugon sa mga ano eh, sa iba man eh. Mabudlay nga pangabuhi eh.
Habang gamal-am ka, Nong, kaagi ka man kang uh, diskriminasyon bilang isa ka I P?
Eh, ti ana kaibahan ni sa anta bisan manggaranon gani ga ano man ga makas mga way man gani na ti gastuhon gani manggaranon pa gani. Wala.
Gintaw-an ka man bala, Nong, kang uh, tsansa nga makaeskwela?
Eh, di. Ti anan may pigado gid mi maglaba mo sa nanay ta kag magtapas tubo sa tatay ta. Mabudlay mga adlaw-adlaw sa tanan, wa ti gastuhon.
Ang adbokasiya para sa Indigenous People or I P ay naglalayong protektahan at itaguyod ang kanilang mga karapatan, kultura at kabuhayan. Mahalaga ang adbokasiya na ito dahil madalas silang nahaharap sa diskriminasyon at pagkakait sa pangunahing karapatan. Kabilang dito ang pagtatanggol sa mga karapatan sa mga lupaing ninuno, pagpapatupad ng mga karapatan sa edukasyon, pangangalaga sa kalusugan at mga serbisyong panlipunan, at paggalang sa kultura at tradisyon. Ang layunin ng adbokasiya na ito ay bigyan sila ng pantay na pagkakataon sa lipunan at protektahan ang kanilang kultura habang nilalabanan ang mga banta ng modernisasyon at pang-aabuso.